Pinaiimbestigahan na ni AFP Chief Romeo Brawner Jr. sa Visayas Command ang pagdami ng Chinese nationals, lalo na sa Visayas. Kasama sa mga sisilipin ang kahina-hinalang mga illegal alien. Si Jesse Atienza sa detalye.
Tinitignan na rin ng Armed Forces of the Philippines ang mga ulat na dumarami ang mga Chinese national sa iba't ibang bahagi ng bansa. Inalerto na rin ng otoridad ng ilang lokal na opisyal sa mga rehiyon dahil may mga komunidad na nakikitaan ng Chinese nationals na hindi marunong mag-Ingles o kahit mag-Tagalog. Kaya't ito ang marching order ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr. sa Visayas Region, sa bagong talagang commander ng Visayas Command na si Lieutenant General Fernando Reyeg.
I am also directing the Visayas Command, no, to look into these reports because from what we receive, halos nationwide yung mga dumarating na mga reports, no, of the presence of parang suspicious illegal aliens. So we do not judge right away, but we have to investigate. Kaya maingat po tayo. Kasama rin natin dito yung Philippine National Police, the Bureau of Immigration, no, and the other agencies involved as well.
Umaasa ang AFP na sa pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno sa investigasyon, mabibigyang linaw kung bakit dumarami ang bilang ng mga Chinese nationals sa bansa. Tututukan pa rin sa Visayas Region ang pakikipaglaban sa mga natitirang miyembro ng mga teroristang grupo na patuloy ang mga iligal na operasyon.
Continue with what the Visayas Command has been doing, particularly addressing yung remaining CTG threat groups dito sa Kabisayaan. Concentrated na lang naman na ito in a few parts. We're talking of Samar, parts of Panay, no? So, yun na lang yung mga medyo titingnan natin ng focus pa.
Si Reyeg ay dating Deputy Joint Chief of Staff for Operations sa General Headquarters ng Armed Forces of the Philippines bago siya itinalaga bilang commander ng militar sa Visayas Region.
I have great confidence in them. So, I think ang trabaho ko lang dito, i-motivate sila, harness yung kakayahan ng bawat units dito.
Umaasa si Reyeg na mapapanatili ang kapanatagan at kapayapaan sa kanyang pamumuno sa rehiyon ng Visayas. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.